Hindi tayo nakaready ng flashlight ay. Lalim pala isda oh. Tulingan karaw. Tulingan. Yan, 3 piraso. Sasampa na. Yon, dali.
Dali na.
Yon.
Pa.
56 kilos. Ano? Ito na. Oras na migo para mangitang. Kaya ariyan na tayong kitang. Pasakaling makahuli tayo sa kitang at makaragdag sa ating mga huli. Sana kakain sila. Kaninang umaga nakapagpatimbang lang tayo ng 27 kilos. Yun lang yung huli natin ngayong araw mga amigo. At saka itong bluefin na isa. Isang piraso. Ayos na rin. Kaysa wala. No, kinarga na yung black pa rin niya. Laki. Laki amigo. Kurintahan no. Saglit lang nahuli. Arya, arya. Arya tayo mga amigo. Sakaling mayroon pa tayong biyaya ngayong paggabi. Alright. Sibat. Sibat. Amigo, sibat. Hindi karamihan pero ayos na to. Hindi na lang, hindi tayo masiro sa kitang.
Dilim na. Ay na lang migo, meron din tayo ng zero. Tayong kumain. Tulingan ka raw. Kita niyo pa ba migo? Hindi tayo nakaready ng flashlight ay. Lalim pala isda oh. Malalim ang isda migo. Tulingan ka raw. Tulingan. Yan, tatlong piraso. Tatlong piraso migo. Ay, apat pala. Apat na piraso. Apat na piraso migo. Ah, lima pala. Lima pala. Ay, anim pala. Ah, lima. Ay, anim. Anim pala dong. Yes, thank you Lord. Kabiran tayo ng ilang kilo. Ito lang sa huli ngayong araw. Yan. Alright. Yan, natapos na tayo mga langre mga amigo at ito lang ang huli natin. Yan, nakadali din tayo ng ilang pirasong ano, skipjack tuna. Anim na piraso mga amigo. Karagdag din sa bluefin nating huli. Ayan yung bluefin nating huli. Thank you Lord. At deliver natin sa mother boat mga amigo. Uwi na tayo, gabi na. Kailangan natin umuwi, gabi na. Kailangan natin tubig. Ilang kilo yung huli natin ano, maliit. Doon tayo sa mother boat mga amigo. Transition na tayo sa mother boat. Let's go. Yan, nandito na kami sa mother boat mga amigo. Yung bigo niya ay ano, yan yung nakahuli ng bigo kasama natin. Oh. Malaki, kurintahan. Sampa na siya. Sasampa na. Right, papatimbang lang tayo sa ating huli. Na ilang piraso.
Yon, dali. Success. Successfully. Successfully. Oh! Oh my God!
Good morning mga amigo. Good evening naman amigo.
Wow! Wow! Ow! Oh my G! Okay.
Oh, sige.
Oh, sige.
Basta ha.
Uno, dos, tres.
Ubus please.
Okay. Let's go, man.
Sino amigo?
Opo. Abante, abante, abante. Saan ito?
Diyan.
Ha?
Sumuta sa loob.
Sumot?
Dito ko lang dyan eh.
Ha?
Ah.
Ewan, saan yun?
Isa, go.
Hindi, may isda yun ay. Hop! Laka. Patay na. Patay na, bay. Uno, dos, ay pagkatris. Laka. Ah! Hop! Para, para. Libangon. Ah, kalakas, Lawrence mo. Saus, saus.
Ano rin, amigo?
Ha?
Bawal tumingin.
Wala.
Meron. Oo, meron. Lolo. Mamaya, mamaya.
Yung bigo na huli ni Migo. Unang area pa lang ba? Pikit ka agad.
Buhay-buhay amigo, buhay-buhay.
Ha?
Buhay-buhay yun.
Oh. Yan o.
Amigo, hindi pa mo ba kinuha yung sayo?
Hindi pa. Bukas siguro, bukas. Laki pala oh, 50-han.
Ako na dong.
Ha?
Bilog na ba?
Bilog. Yan o. Saus, saus. Saglit lang ang kinuha ni Pacquiao. 50 oh. Namutla na ako kay kanina pa. <laughs>
Ay, ganyan pa yung pag-abot ninyo?
Kanina oy. Mau pa na yung unang spesiba na mo. Tali. Tali na sa buya. Oh.
Nakalagay na doon, lagay ng tanda.
Oh. Ay, ako na tanda na. One pina.
Ah, wag pila.
Opo.
Tanda na, kay para masabay ng kamara dito.
Ah, sige po, sige po.
Mo.
<laughs> Uy.
Wala mo sila ba?
Ha?
Tanghali lagi
Pumutilaw ka nga, kumbati ka niya mo niya.
Tanghali lagi.
At tanghali day.
Karong hapon na wala na.
Wala na.
Wala na. Isa ka buklopen ko.
Pas. Yan, ito yung blessing natin, amigo. Oh. Oh, sige. Yan. Ito yung huli natin, amigo. Akala ko hindi na tayo makahuli. Kahuli na sila lahat, ako wala pa. Maigay, nakachamba pa ng wakwak. Oh, parin role, barilis. Ambot ka bugati. Oh. Musit to, musit. Oh. Yan, ito yung pinakamalaking huli namin sa dayo. Kapastik, kapastik, kapastik. Uno, dos, ay pagkatris. Aba. Kini. Kini. Kini.
Ah, wala na eh.
Asang ulo bay? Brown. Ay. Asang plastic. So. Uy. Sa man yung pilo mang balot ng plastic.
Brownie ang imo bukot.
Mahangin na mahangin. Kuha lang isa.
So.
Ha? Sos, blue pen jod, sos. Blue pen lang jod ang akong kuha jod. Ah. Ay, ay, paday. <laughs> Lo. Lo, ay man yung murag mabrasot naman tadi.
Wala na, tanggal na yan, tanggal na.
Tanggal ano? Mahinang klase. Ha?
Baka makapalit ko kayo ulit yan.
Asa?
Kami na mo to, 1P.
One pian.
May 1P, pitanda, 1P.
Nahuli na Oliver yung ano?
Meron po, no! Meron!
Nahuli na mo Oliver yung malasugay.
Tanda, may tanda yung ano.
Angat daw dyan mo dito.
Minutes.
Bilis, paangat daw.
No! Meron! Tanda!
Sige, angat. Yun.
Yun, so.
Tanday, kay.
Dugay na sa kalihukan ng mananap. Dugay na sa kalihukan ng mananap. So.
Kanta na ba ni Dong?
Ha?
May kanta na sa kuha ganiya.
Balakit ikaw. Balakit ikaw. Salayaw, salayaw. Langi ikaw. Ah.
Huwag lang daw banggitin yung Pangalan.
<laughs> Sauce, sauce, sauce.
Bigawat ang bike. Piste.
<laughs> Bluepin. Ah, kadyo mo lagi na oh. Yaya kadyo eh.
Ah, may.
Anong pangalan mo, Jo? Tinuod, Jo? Kadyo?
Roberto. Wait, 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 wait.
Dito, dito ulo.
Ano ba ano? Dito
Kulang na nagti ba? Kadyot.
Balikat.
Dito, dito ulo.
Sige, balikat pare.
Ah, dito ang ulo. Ah, daan pa lagi.
Roberto.
Christian pala pangalan daw niya.
Huwag na, huwag na.
Christian.
Huwag na. Tali na.
Yon.
Pa.
56 kilos. 60 tanan. Plus tare, Boss Lugiro. So. Ay, taob. Taob.
Oh, wala dyan ako sa silik. Sa silik.
Dire. Dire, abron, biron. Itaob daw. Itaob, Loy. Dili, itaya. Kagaling. Sus, kung aking bato, Loy, meron ka na sanang short, Loy. 6 packet, sayang ano?
Hindi pa naman tapos?
Ay, hindi pa tapos. <laughs>
Oh, ay, ito lang tuloy.
Release.
Yan, ganyan na para ano siya, everything.
Everything. Ito.
Oo.
Ito muna, Loy. Ah, sige.
Ito. Okay. Sige.
So. Sama ni. Diha lagi, Jodo. Kuang, Loy, pakpak, Loy. Kinapakpak man, Loy. Yan o.
Dito mo lang, dito mo lang.
Meron pa kay Arnel ay isa. Apa man siya? So.
Ber, tandaan mo, Ber, 1 kilo sa...
Tama na, tama na.
Ber, 10 kilo ang tulingan, 1 kilo ang karaw.
Bade, patimbang mo na ng tabate.
Yan, ito lang huli natin, amigo.
Ha?
So.
Timbang eh. 2 kilo. Dilawan.
Ginhawa Delpin.
Okay.
Ha?
Baby.
Nuibe. Nuibe. Meron.
Ay, sa ka nagagana na pare? Oh, hindi hatod ako isda oy.
Yan. Nahuli ni mong ano, ber? Malasugi.
Pumutol lang ko.
Ay, daraw.
Yang gidugsong na ko sa pulunan.
Ay, diri na.
Kilo dilawan.
Ako ayo, siyam.
Diyan na itong brownie.
Tulingan. Tulingan ako ah.
Latag na yan.
Siyam.
Latag na.
9 na kilo lang ating patimbang amigo. So. Yan mga amigo, nakapatimbang lang tayo ng 9 na kilo. Tulingan, no. Thank you Lord sa blessing at saka yung isang ano, isang bluefin. Ayan, kararating namin dito at naglagay kami sa bodega ng mga huli namin. Sa dayo mga amigo, yung pinakamalaking huli namin sa dayo, yung ano, black marlin, no, ito. Si Benito. Bines! Nakahuli ka, Bines? Isang bluefin? Paspasan kayo sa tanghali ba, no? So. Ayan na yung kasama ko. May huli tong ano. Tuna. Tuna.
Ah, series, series, series.
Series. Time check mga amigo, alas. Lo, bilis ng oras, mag alas 8 no? 12 minutes para alas 8.
Series, series.
Yan mga amigo. Banlaw na tayo, malamig na. Mula doon sa Marlasyon na Buya ay kararating lang namin at kalalagay ng mga huli namin. Oy, uy kasama. Ay, mamusit kami go. Ano? Dalas magang kita ngayon. Oh. Oh. 5%, 5%.
Patay, wala.
Ala, wa na. Bye-bye. Bye-bye yo. Uy, uy, kumpiyansahan oy. Lah, diri ko, diri ko. Diri ko. So.
Ah, tama itong buhay-buhay, amigo.
Nalangkat sa sayanga sa.
Ano sa guardia? Sagwan natin na. Tulak, tulak.
Laik siling no.
Ana nga to bro, binali. Tadyakan mo. Yan. Sige, bulot.
Wala pa, wala pa.
Sige, siret. Tanggal pala ngayon.
Wala pa, masira ang palangoy.
Dua, dua.
Uno, dos, tres.
Oh, bro, boy.
Uy, laka, laka. Kumpiyansa ha.
Oh.
Aksyon ko kabalaka ba? Uy, para, para. So.
Ano, may ano pang isagad?
Oh. Kunti na lang. Ay, wala na dahil, sagad na. So. Haba pala tong series mo. Mahaba. <laughs> Oh. Ay, ito sa akin, pwede ba ito abante? Oh, abante pa. Yeah, abante pa. Abante na. Uno, dos. Oh. <laughs> Mali. Nakay gamay, Brown. Brown, nakay gamay, Brown. Gamay, nakay gamay. Lo. Sana all. Ay, pareha pala tayo ng huli, wakwak. Wakwak din huli niya, bigo. Sa English pa, ungo. Di man kaog paspas wakwak, oy. So. Dalawang wakwak pala huli namin dun sa dayo. Isa sa atin at saka isa kay Migong Arnel. Saka isang yellowfin. Bentihan ano na bentihan na at tuna, cute. Saka isang black marlin. Ha? Tanda daw, amigo. Ay, ito. So.
Hindi, dalawa. Tali ang isa sa ulo.
Ulo. Ulo bitaw ka. Yan, amigo, yun lang muna.
Magragat ko dyan alas 2.
Yun lang muna for today's video, mga amigo, no? Yun lang ang aming blessing ngayon. Thank you Lord sa blessing na aming natanggap ngayong araw na to. At update na naman tayo sa next video, mga amigo. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, no? Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-skip ng mga ads, mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magandang gabi. Salamat sa inyong pagtanaw, mga amigo. Ug pag-amping mo tanan. Bye-bye.